Hello guys, eto, gagawa tayo ng adobong pork. So, ayun guys, eto naglagay muna ako ng asukal sa mantika. Ayan, para iprito natin yung ating pork mamaya. I-fry natin with asukal or sugar. Ayan, para manamis-manamis at masarap-sarap. Ayan, so ayun guys, prito lang natin at tayo natin mag-brown konti yung ating asukal. So, dito okay na yung ating mantika. Ay, yung asukal pala is brown na guys. So, ilagay na natin yung ating pork. Pwede na natin siyang halu-haluin until mag-brown. Ayan. O, di ba para lang tayo nagprito ng banana cue. Pero ito ay pork view. <laughs> Ayan. Ayun guys, dito brown ang ating karne, ang ating pork. Ayan. Lagay na natin ang kanyang seasoning, ang onions, ginger. Ayan, tsaka ano ba yung nilagay ko? Isang garlic lang po ang aking nilagay dyan guys. So ayan, tingnan nyo naman. Halu-haluin natin hanggang maluto at mag-brown-brown ulit. Ayan guys, diba? So, ayun guys, look, diba? Brown and so na siya. Lagay na natin ang kanyang gulay, which is naglagay ako ng potato at saka beans. Ayan guys, hindi ko na pinutol-putol yung beans kasi masarap siya pag ganyang buo. Ayan, para siyang spaghetti. Like this. <laughs> Ayan. So, ayan guys, siyempre, halu-haluin ulit natin hanggang sa ma-fry yung ating potato and beans. Ayan. So, haluin lang natin guys.
Naman the side guys, nagpapakulo ako ng ilang pirasong beans dito para aking i-fry with egg. Ayan. So, ayun guys, ayan, kumukulo na ang ating masabaw-sabaw na adobo. <laughs> Ayan, masabaw-sabaw. Ayan guys, kasi pinapalambot ko pa ng pinapalambot ang ating karne at ang ating mga gulay guys, kaya ganyan. So, ayun guys, nilagay ko na ang ating glass noodles. Ayan, so naglagay na ako ng glass noodles dito guys para maluto na din siya. Ayan, kasi konti na lang din yung tubig. Eh, yung glass noodles po natin matakaw sa tubig. So, dito guys, kung napapansin nyo, naglagay ako ng isang tray para paglagyan ng aking steam na egg. Steam egg yan guys. So, ayun, tignan natin guys kung okay na. Ayan. Medyo konti na lang maluluto na ang ating steam egg dito with onions guys. Onions, egg, and some sauce. Ayan. And dito na side guys, nagprito ako ng egg and beans para sa aking alagang bunso. Ayan. Ayaw niya kasi ng pork guys. So, ayan, nagluto ako para sa kanya. So, ayan, tapos na guys.